Ngayon, tatanong ko sa inyo. Dahil isa kang... Please! Sa, di ba sabi ko bawal na magmura? Oh, ulit, ulit.
My bad.
Ngayon, tatanong ko sa inyo. Di ba, bilang isang nag-aaral sa isang school ng Makati. <laughs> Bumiyok. <laughs> Tatanong ko sa'yo, ano yung thoughts mo na yung Makati is di, sa atin magiging Taguig na?
Yes.
Ha?
Yes.
Ano yes? Ano yes? Ano yes? Anong yes? You need an explanation.
Re- repeat repeat the question.
Repeat the question. Okay, what is your thought to um, Makati is going to Taguig?
Oh, um it's it's a good thing, good thing.
<laughs> ano? Ano good thing?
Bakit?
Ayaw mo sa Tag ayaw mo sa Makati?
Ayoko.
Bakit?
Kaya akin yung Mayora.
Ano yung kinakain mo? <laughs> Ay, kadiri.
Kaya akin yung Mayora.
Uy, uy, grabe ka.
Kap mo, kap mo.
Wala ka dyan. <laughs> ano nga thoughts mo? What is your thoughts?
Hindi, okay lang naman.
What is your thoughts?
Neutral, neutral pala, neutral.
Neutral, neutral.
Okay lang mapunta, okay lang hindi. Kasi,
Oo nga, nagkakating ka lang naman eh. <laughs> Hindi, joke lang. Joke lang, joke lang. Na top 1 supporter ko to. Eh. Di.
ano, pa-shoutout.
Okay, ba shout out, shout.
Ay, shout out kay Baste.
Baste!
Shout out.
Shout out daw sa'yo.
Shout out kay Superada.
Si Verada?
Ayun, oh. Shout out kay dito nga eh.
Ay.
Sa kay Gina Nicole. Gina Nicole.
Altes, Altes, si Altes.
Kay Alte, shout out.
Ano ba yan?
Ay.
Ay, ah, si, si Dodor.
Ano doon?
Ako, hindi mo ako siya shoutout.
Shout.
Oh, oo, oh, shoutout mo.
Wala ka sa camera.
Oh, doon ka kasi sa likod. Oh, bawal yun.
Ay, bawal pala yung bawal.
Ano, shoutout mo daw.
Yun eh.
Sa shoutout mo ako, hindi.
Uy!
Shout out kay Mapala James.
Uy, James!
Ano ba? Mapala Aldrich. Aldrich.
<laughs> Mapala, James.
Oh!
Boy, alam mo naman na yung tanong, di ba? Oh, what is your thought na yung Makati is magiging Taguig na?
Oy!
Na nag-aaral ka, di- ingay na ito.
Panis na hindi makita mo yung Bea?
Ano?
Kuha pink, tas blue.
May ano, advantages tsaka disadvantage.
Kuha pink, tas blue pre.
Ano? Ano muna advantages?
Ano?
Ganunin mo lang.
Wala. Ala, Taguig oh. Uy, Taguig, wala daw. oh. Ano nga? Ano?
Wala akong maisip kung yung disadvantage lang.
Ano?
Yung disadvantage.
Sino? Yung mga groceries.
Kanta natin, kanta natin. Birthday video, birthday video.
Mga ganun. Okay. Ha?
Birthday video.
Sino ba yung birthday?
Copy.
Birthday boy! Birthday mo ako, di ba?
Kahapon.
Natatanong nga sa'yo. Di ba nag-aaral tayo sa Makati?
Uy, wala kang handa.
Oo.
Uy, wala kang handa.
O, anong thoughts mo na magiging Taguig na tayo?
Hindi mo kami binigyan, spaghetti lang.
Ha? Ano?
Mamaya, anong thoughts mo na magiging Makati tayo?
Ha, Makati naman talaga yun.
Na tayo. Ay, magiging Taguig na tayo.
Wala, nakakapanghinayang.
Bakit?
Ang daming ginawa na Makati para lang umunlad yung ano na to, itong mga barangay na hawak niya. Tapos, mawawala lang lahat. Ta- Lalo na tong school na to, ah, ang daming ambag ng Makati dito sa school na to.
Ay, ba't ka may umiiyak? Huwag ka umiyak.
Yun ay
Birthday boy, okay? Ha? Chill lang, chill, chill.
Kalma.
Ano, ano, ano? Ano?
Kalma, kalma.
Kalma, kalma lang yan. Tama, kalma lang. Birthday mo eh.
Kahapon.
Eh, ikaw mo ba, birthday? Okay, salvation. Pangi.
Wait lang kasi.
Bi- Bilisan mo naman. Ano ba naman, magpapaganda pa.
Wala ma'am pa sa ano yun.
Bilis! Okay, tatanong ko sa'yo.
Oo, ayos tong inang pangit ng angle ng cam.
What is your thoughts? Diba nag-aaral ka sa ano, Makati School?
Oo.
O, anong thoughts mo na yung Makati is magiging Makati?
Taguig.
Taguig pala.
Ano?
Tut!
Alam mo kasi dito pa nasali.
Huwag kayong mura, bawal mura, bawal mura.
Dito po. Ano, wala.
Ano? Thoughts lang naman eh. Opinion.
Ano, medyo ano ako, hindi ako masaya masyado. Uy, walang ganun.
Hindi ka masaya.
Kasi ano, mas maganda kasi yung, mas nagagandahan ako sa mga supplies ng Makati, ganyan.
Ano nga? Kasi,
Tsaka complete talaga sila.
ah, yun lang.
Oo.
Okay, thank you. Game Precious Noy Merasay Panghe. <laughs> Tatanong ko sa'yo, di ba nag-aaral ka dito sa Makati School? Anong thoughts mo na yung Makati is magiging Taguig na? Tayo. Toot, toot, toot.
Wait lang, nag-iisip. Eh, minsan na lang masali sa vlog, ganyan pa yung tanong.
Kaya nga.
Okay na, bilis!
Ano?
Opinion lang naman to, opinion lang.
Opinion ko, hindi tayo magiging masaya.
Tayo. Hindi naman lahat.
Oo, eh, hindi ka kasama.
Hindi, hindi lahat, hindi lahat.
Ako. Oo.
Oh, tapos,
Kasi ano, hindi na tayo makakuha ng ano, dating binibigay ng Makati.
mas good ba yung mga supply sa Makati?
Oo.
Uy, bias oh. <laughs> bias spotted. Panghi. <laughs> Jacob, Jacob Martinez, pangalan mo, di ba? Di ba? Nasa Makati School tayo. Makati School. Anong thoughts mo na magiging Makati na, ay, magiging, magiging yung Makati, magiging Taguig na tayo?
Paano thoughts?
Malungkot, bakit?
Lug.
Oh, bawal magmura, bawal magmura.
Ayoko na nga, nakakaya.
Hindi, sabihin mo lang bakit.
Ano? Wala.
Ano wala?
Wala akong pake.
Ay, hindi, pero malulungkot ka dahil oh, hindi na lang grocery natin, ganun. May mga ganun. Ba't ka naiiyak?
Lugo.
Ba't ka naiiyak? Wala na ako naiiyak siya. Wala. Wala, wala. Ay, ay. Tanong na nga sa'yo, chika.
Ano yun, Par?
Tatanong sa'yo, di ba, nag-aaral tayo.
Nag-aaral tayo sa ano, sa Makati.
Ah.
Anong thoughts mo na magiging Taguig na tayo?
Thoughts?
Oh, thoughts lang.
Medyo na sad.
Sad, bakit?
Kasi yung mga benefits na nakuha natin sa Taguig mawawala. Including yung SSS, ay hindi, yung yellow card ba yun?
Ah.
Yung para sa mga, lalo na sa mga, oo, mga matatanda ganun.
Mga matatanda, ganun. Mga kailangan na ng medical.
Yes.
Ganun, ay.
Saka yung ano din, school supplies. Kita mo, isa lang yung papel ng binigay ng Taguig, tapos yung sa Makati, ang dami-dami.
Ah. Oh. Anim, lima, lima, di ba? Anim.
Basta doon, lima or anim
Lima, anim sa Makati, tapos sa Taguig, isa lang.
Isa lang.
Isang papel. Grabe ka naman. Ay, napaka ano niya, no?
Totoo naman.
Bias mo naman.
Tapos,
Totoo. <laughs> Aabot ba yan sa isang taon?
hindi.
Hindi, syempre.
Isang quarter pa nga lang, ubos na eh.
<laughs> Wala pang isang quarter, half pa lang.
Wala pa.
Kasi, papel ng isa, papel ng lahat. <laughs> ano pangalan mo ulit? Alexa Camacho. Tatanong sa'yo, di ba Makati School to? Kung saan ka nag-school, Makati. Anong thoughts mo na yung Makati is magiging Taguig na?
Parang, parang bigla.
Biglaan?
Unexpected. Bakit kailangan pa nila gawin yun? Para sa pera lang.
Tapos, thoughts mo, eh, kung sad ka, bakit? Kasi mawala ng ganon.
Startle.
Ha?
Startle. Kasi bigla-bigla.
Tapos, hin- hindi ka mal nalulungkot ka dahil dahil onti na lang ang grocery, ganon. Ah, okay na.
Dati nga yung Pilipino namin siya sa
<laughs> so, yun na, dito na lang. Pero meron muna akong i-shout out. Ay, shoutout ko nga pala is ESP teacher namin, si Sir Richard LFA. Napakagaling niya magturo. Tapos nakikisabay pa sa mga trip namin. Pinagditripan ko. <laughs> Ako pala. So, yun, bye-bye.